<clears throat> Eto na talaga yun. <laughs> Teka lang, may sumasabit. Okay, so, hello my dear! My dear Cancer, welcome or welcome back sa ating channel. My name is R J, your tarot card reader. At ang gagawin natin ngayon, my dear, is ang iyong first fifteen days of November. This is from November one hanggang November fifteen, two thousand twenty-five. And this is a general reading. Umpisa natin, my dear, sa pagkuha ng card sa area ng iyong money and career to be followed ng connection. And then, pasok na tayo sa area of responsibility, which is your energy, okay? So, tingnan natin, my dear. Umpisa natin sa pagkuha ng card sa area ng iyong money and career. Cancer, first fifteen days of November. Okay. The Four of Wands, very, very nice. And the Queen of Swords. The code, okay? The code, the lock, the padlock has been unlocked. <laughs> No? This is the code, my dear. You will be receiving. Makakatang-, makakatanggap ka, my dear Cancer, ng mga message, confirmation, kung paano magiging stable. Kasi this is a stable card. The Four of Wands. Magiging stable ang iyong usapin ng pinansyal. Maganda to, my dear. You will be receiving, uh, parang code ang nakukuha ko dito, my dear. Parang secret code. Kung paano ka, for some of you, pagyaman, success, okay, abundance, okay? You will be receiving codes. Posibleng pumasok to sa tarot card, angel numbers, dreams, okay? Or posibleng dala din ng tao, di ba? Lalapit sa'yo, sasabihin, Cancer, gusto mo ba ng work? Gusto mo ba ng opportunity? Okay, para tong door. Para tong door, window na nagbubukas, my dear, para sa'yo ngayong first fifteen days of November. Very nice. Okay, ang ganda ng energy. Grab this, claim this, my dear. I have this very, very strong feeling na kung ano man tong darating, my dear, sa'yo, uh, susi, susi ng kandado, code, my dear, ng kandado, ay posibleng magbago or magpabago, my dear, ng iyong buhay. Okay? Yun ang nakukuha ko over here. Okay? Punta na tayo, my dear, sa connection. Dito, my dear, sa card na to, family, friends, and relationship is welcome kasi hindi naman kayo lahat in a relationship. Okay? Let me see, my dear.
Cancer. Ang ganda ng career mo, dear. Very, very nice. Hmm. The Seven of Pentacles connected sa energy ng expectation. Okay? And the Eight of Wands. May mga tao ka bang ini-expect? May mga ini-expect ka bang tao? Nagmamanifest ka ba? Any, any energy. Okay? Any energy. Kunya sasabihin mo, tatawagan kaya ako ng pinsan ko? Darating kaya yung ganito? Mahahanap ko na ba ang Mister Right ko or Miss Right ko? Darating siya. I can feel energy ng tao dito, my dear. Energy ng tao. Once again, posibleng new friends, relationship, family member, pero ang pinaka-overall na energy niya dito, my dear Cancer, is energy ng isang tao na darating, my dear. Especially kung nagmamanifest ka, like nagmamanifest ka na, bigyan mo ako ng makakasama ko habang buhay, bigyan mo ako ng, ng makakatuwang ko sa buhay, yung mga ganun. If you, you are manifesting, matagal mo nang minamanifest to, my dear, I can feel, my dear, na isang presensya, more on energy, my dear, ng isang tao ang parating, okay, sa buhay mo. And this is good. Parang messenger nga yung kanyang energy, para siyang messenger, para siyang guardian angel, yun na nakukuha ko dito, my dear. Baka siya din, my dear, yung magdadala ng abundance sa'yo. Okay? Baka siya din ang magdadala ng abundance sa'yo or change sa life mo. Okay? Kasi remember, this is, ano eh, sa energy ng career mo, money in career mo, uh, the code, ang susi, my dear, sa pagbabago ng life mo. And may parating na tao dito sa energy ng connection. Okay? May merong parang, parang may daladalang gift para sa'yo. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Parang may daladalang regalo para sa'yo, my dear. Okay? Ang nakukuha ko talaga dito, my dear Cancer, especially if you are manifesting, as in, like, dinasal mo na ito na bigyan niyo po ako ng tao na makakasama ko sa buhay, yung talagang hindi na ako sasaktan, yung ganun. I think, my dear, this is it. Ito yon. Ito yung buwan na yun, my dear, na posibleng mamimit mo siya, makakausap mo siya, makakachat mo siya. And if there is some people, but kung merong tao, my dear, na parang ang tagal-tagal mo nang uh, hindi nakakausap, wala kayong communication, wala kayong connection, di mo alam kung buhay pa ba siya or patay na ba siya or something, biglang mag-a-appear tong tao na to. Biglang mag-a-appear tong tao na to, and then sasabihin, Cancer, hello, kumusta ka? Diba? And you will be shocked. Yun ang nakukuha ko dito, parang you will be shocked na, uy, buhay ka pa? Yung parang, <laughs> parang ganun, saan ka galing? Diba? Okay? There's a tendency din, my dear, na meron mga tao na maaalala ka. Okay? You will be receiving random, kasi eight of wands to, posibleng message, uh, you will be receiving random message, chat, Meron mga kukumus, meron mga tao mangungumusta sa'yo, okay? So, pero ang pinaka-positive na energy na nakukuha ko dito, if you are manifesting somebody, tao, no? Kunyari, makakasama ko habang buhay, yung mamahalin ako, yung tutulungan ako, eto yun, my dear. Eto siya, eto siya. Ang ganda ng energy ng first fifteen days of November for you, my dear Cancer. Claim this, claim this, claim this reading. Okay. So, yung dalawang card niyan is energy ng first fifteen days of November. Eto na ang posibleng maging energy mo ngayong first fifteen days of November. Kuha tayo ng three cards. Overall energy mo muna, my dear Cancer. Overall energy mo, let me see. We have here the Ace of Wands. Very nice. Very nice, my dear. Kasi itong energy ng Ace of Wands is goodbye old, hello new. Okay? So, para, pakiramdam ko, my dear, matagal mo na talaga itong dinadasal. Something na napakatagal mo na talagang dinadasal, my dear, ang mangyayari ngayong first fifteen days of November. Okay? Transformation. Ang ganda ng energy, my dear. Tingnan natin yung binabalance area ng career, the High Priestess. Anong sabi ko kanina? The code. Ang code. Yung na-receive ko na message, my dear Cancer. The code. Sino ba si High Priestess? Revelation. Secret. Okay, kung nagtatanong ka, ano kaya ang formula para maging mayaman? Ano kaya ang formula para maging successful? Ano kaya ang formula para ma-overcome ko tong problema ko na ito? Eto na ngayon, ibinibigay na sa iyo ang formula. The combination of the Four of Wands and the High Priestess, eto na yon. The code, the susi, my dear, para doon sa area ng iyong career, money, success, eto na siya, my dear. Ang ganda. This is one of the very powerful na reading na ginawa ko sa iyo, my dear, so far. Okay? Let me see, my dear Cancer. Let me see. Simula nung nag-reading ako, my dear, isa to sa pinaka, actually, ito na yata yung pinakamagandang reading na ginawa ko sa iyo, my dear. Okay, lalo na sa usapin ng pinansyal. We have here the energy of the night. Ito na yung offering, my dear. Ito na yung offering. Somebody will help you. Okay, somebody will help you. Somebody will offer, my dear. Okay? Offer love, offer money. Okay, sa area ng connection. Okay, posibleng bagong tao nga to eh. Okay, pero hindi ko naman kino-close yung mga luma kasi nasagap ko naman, my dear, yung energy, my dear, ng isang tao na parang ang tagal-tagal mo lang hindi nakikita, ang tagal-tagal nang walang update, okay? So, posible itong old and new. Pero, my dear, kung i-base ko lang kasi dun sa overall energy mo, parang yung mga old energy kasi tinatalikuran mo na, dear. Tinatalikuran mo na siya and you are ready na sa energy ng Ace of Wands na, okay, mag-new beginnings na ako. Eto talaga yung gusto ko. There's a tendency din, my dear, na Uh, talagang alam mo na rin siguro kung ano talaga yung gusto mo sa buhay mo. Alam mo na, my dear, kung ano talaga yung, yung minsan kasi nag, pag naguguluhan tayo sa kung ano yung gusto natin sa buhay, kung ano yung purpose natin, kumbaga wala tayo sa alignment eh, parang ang gulo-gulo, ang gulo-gulo. This time, ang nakukuha ko, my dear, parang alam mo talaga kung ano talaga yung gusto mo, my dear Cancer. Alam na alam mo talaga na ito yung gusto ko, ito yung mangyayari, and you are being supported, my dear, ng ating buong Maykapal, ng ating universe, my dear. You are being supported, my dear. Okay? Punta tayo sa area ng heart.
Cancer, first fifteen days. We have here the energy of the Nine of Pentacles, kasaganahan, abundance. Okay, eto to, my dear. Okay? Balancing, savings, working. Oh, my dear, ang ganda. Alam mo sa paglabas ito, my dear, I can feel na meron mga tao na gustong-gusto makatrabaho ka. Meron mga tao na gustong-gusto makatrabaho ka. May mga tao na parang they will be very, very happy, my dear, na nasa grupo ka nila. They will be very, very happy na nandoon ka sa circle nila. They will appreciate yung contribution mo talaga, my dear. Lalo kung nasa group to, nasa work to. They will be very, very happy, my dear. And expected mo, my dear, then na you will be shining. Okay, yun ang nakukuha ko dito. May mga tao na makaka-recognize that you are glowing. Okay, ang ganda talaga ng energy so far. Okay? Let me see, my dear. Additional cards tayo. Okay. Let me see. May nag-flip ba? Okay, wala. Okay. Yung mga cards, ang weird. Ang weird ng cards. Para silang lalabas. Para silang excited. They are excited for you, my dear. Gusto nilang lumabas. They are jumping. We have here the moon card. Wow. Moon card, High Priestess. Mm-mm. My dear, you will be get you will be uh, getting out of your comfort zone. You will be getting out of your comfort zone sa area ng iyong money and career. There's a tendency, my dear, na baka meron kang mga gagawin na never, never sa tanan ng buhay mo, my dear Cancer, na ini, na gagawin mo, na mangyayari sa'yo, okay? There's a tendency, my dear, na yung iba sa inyo is papasok sa panibagong uh, field of work or kunyari, hindi ka naman talaga normally nasa social media, baka bigla ka magso-social media or hindi ka naman normal, normally talaga mahilig magsalita, pero bigla ka papasok sa mga work na nagsasalita ka or hindi ka naman mahilig sa alahas, pero bigla kang mag-aalahas. Yung mga ganun, my dear, okay? This is a um, something, my dear, na hindi mo akalain na magaling ka pala dito sa area na to. Okay? Ito ang mangyayari sa first fifteen days of November. Something, my dear, na, na hindi, hindi mo expected, my dear Cancer, na ay, magaling pala ako dito. Okay? Siguro before, parang nililimitahan mo lang siguro yung sarili mo na para dito lang ako, eto lang ang kaya ko. This time, my dear, um, magaling ka pala dito. Baka for some of you, papasok kayo sa negosyo, magbi-business kayo, and madidiscover ninyo na, ay, magaling pala ako dito, or panibagong skills, magaling ka pala magluto, magaling ka pala sa ganito, sa ganyan, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Parang something na ma-unlock, na parang kakaiba yung feeling siya, my dear. Masaya, actually, masaya ako dun sa energy. Yung nararamdaman ko is, I'm so happy kasi finally, parang nahanap mo na talaga, my dear, yung makakatulong talaga sa iyo kung paano ka, paano magbabago yung buhay mo, okay? Paano ka talaga magiging successful. Ang ganda ng energy ng career, my dear. Okay?
Sa energy ng connection, meron na talaga mga nag-o-offer. Okay, gusto ka nila makatrabaho, gusto ka nila makasama sa buhay, yung mga ganon. Okay, posibleng meron din mga manliligaw. Sabi ko nga, if you are manifesting, kung nagmamanifest ka talaga ng makakarelasyon, okay, we have here the energy of the Queen of Cups. Ayan yung sinasabi ko, my dear. Si Queen of Cups is connected sa energy ng paghihintay. Waiting very patiently, my dear. Actually, si, Ki-, si King at saka si Queen of Cups is more on connected sa energy ng waiting. So, eto na, my dear, yung matagal mo nang, uh, hinihintay na, na tao, na energy, okay, eto na siya, darating na siya, my dear, okay? Ang lakas ng energy sa relationship, okay? If you are manifesting talaga relationship, pakiramdam ko, eto na siya, okay? There's a tendency na marami sa inyo, my dear, ang magkakaroon ng love life, especially doon sa mga single, ngayong first fifteen days of November, okay? Di ba baliktad, di ba dapat araw ng mga patay? <laughs> Di ba dapat Valentine's Day yun? <laughs> Kakaiba ka talaga, Cancer, kahit kailan. Ang lupit mo! Okay? Ang valent, ang, ang November, ang araw ng mga patay, ang ginawa mong Valentine's Day. Okay? Kakaiba ka talaga, darling. Okay, let me see. Tingnan natin, last three cards na lang tayo, dear. Balik tayo sa area ng career, my dear. Ito ng Eight of Wands. This is the blessing, okay? Claim mo to, ilatag mo yung kamay mo, isahod mo na talaga, my dear, kasi I can feel na uulan talaga ng blessing, uulan ng opportunities uh, sa area ng iyong career. Okay, this is the message. This is, ang ganda. Hindi, hindi, hindi ko ma-explain talaga. Malamang sasabihin ng iba, ang O A naman ito. My dear, pero combination ng, ng High Priestess at saka Moon card tapos Eight of Wands. Ano pong sasabihin mo yan? Tapos the Messenger, the Eight of Wands. So ano yan? Di ba blessing yan? Blessing yan, my dear. Ito, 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 yung apat na yan, pagsamasamahin mo yan. Tapos center mo pa, Nine of Pentacles. Search mo sa internet ang Nine of Pentacles. Ano yan? Abundance, kasaganahan. Okay? So, talagang hindi mo talaga ma-explain itong energy, my dear, ng iyong kaperahan over here. Okay? Tingnan natin sa area ng connection. Area ng connection. Maganda dito, maganda dito, my dear, yung area ng connection if just in case mayroong mga taong may utang sa'yo. Okay? May mga taong may utang sa'yo, magbabayad. Okay? So, expected mo yan. Okay? O yung mga taong tinataguan ka, magkiki, magkukross yung landas nyo niyan. Okay? So, yan siya. We have here the energy of judgment. My dear, oh, judgment. Ano ba si judgment? Napapanahon na. Napapanahon na siguro na mag-asawa ka na. Di ba? Napapanahon na na ibigay na sa'yo yung matagal mo nang hinihintay. Lalo sa energy ng love life. Napapanahon na na mag-cross yung landas ninyo nitong taong tinataguan ka na may kinalaman sa utang. Napapanahon na na bayaran ka. Oh, di ba? Yung mga ganun. My dear, kanina pa yung energy talaga ng connection talaga, my dear. May darating and mag-o-offer. May i-offer sa'yo. And for some of you, matagal na talaga ninyong hinihintay ito. Judgment card. Okay, last card tayo, my dear. Last card, Cancer. Last card, tingnan natin, my dear.
First fifteen days of November, we have here the energy of the Six of Swords. My dear, ang buhay mo talaga, dahan-dahan talaga siyang magbabago, my dear. Kakaiba yung energy ng first fifteen days of November. Talagang life-changing talaga siya, my dear. As in, total life-changing talaga siya. So, i-embrace mo talaga to, my dear, because you are supported talaga. Sinusuportahan ka ng mga angels, ng mga spirit guide ng ating Poong Maykapal. Eh, sinasabi dito, my dear, na panahon na para magbago na ang buhay mo. Mahanap mo na yung mga bagay na para sa'yo, yung mga deserve mo na energy, my dear, and makaranas ka na ng ginhawa sa life. Okay, yun ang nakukuha ko over here. Mahanap mo na yung mga tao talaga na para sa'yo. Yung mga tao, my dear, talaga na pupuno talaga sa'yo, especially kung nasa area yan ng love and napakatagal mo na naghahanap ng love. Ayan. So, ang ganda. Bottom deck of the card is the energy of the Page of Sword. Okay, yan ang hidden message natin. Be careful ka lang talaga kung paano ka mag-isip. Okay? Be careful ka lang kung paano ka mag-isip. Be careful ka lang sa mga bagay na nilalagay mo sa isip mo, my dear, sa mga araw na ito. Okay? Napakainam, my dear, sa mga araw na ito kung magiging positive thinker ka. Okay? And learn how to let go things. Okay? Learn how to let go things. Sa bagay, meron ka naman ditong energy ng Ace of Wands, goodbye old, hello new. Pero parang siguro meron ka pang mga bagay talaga na parang kinakailangan mo na talagang i-release kasi hindi na talaga nagwo-work. Pero sa energy ng Page of Swords, my dear, siguro for some of you, kaya lumabas yung Four of Swords is, ay Four of uh, uh, Pentacles over here is because baka yung iba sa inyo nililimitahan ninyo yung sarili ninyo. Baka may ganun, may din na energy. Pero dito tayo mag-focus sa energy ng Page of Swords. Yung mga iniisip mo, my dear, it's very important na maging positive ka talaga, my dear, sa buong first fifteen days of November para ma-activate mo tong energy na to. Congratulations, my dear. This is one of, actually, ito na yung pinakamaganda na reading na nagawa ko sa iyo so far. Meron na mga magagandang reading ako nagawa sa iyo, pero I think this is one of the best reading talaga na nagawa ko sa iyo kasi talagang naglalabas talaga siya ng energy, my dear, na life-changing talaga, my dear. Okay, as in totally life-changing. Parang, para kang Cinderella, parang ganon, okay? Parang kang, basta, parang ganon yung kanyang energy, okay? So anyway, my dear, over na tayo, okay? Ayan na. Masyado na tayo sa exposure. Maraming maraming salamat po, my dear. Yan ang reading mo para sa iyo first fifteen days of November. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe, paki-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads, and free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.